May binili kami sa Sakmo. Magugustuhan mo. Kay Sakmo, binili namin Sakmo. Sakmo ah, buksan mo dito. Oo. Taga ah. Tingnan mo, tingnan mo. Dito, buksan dito, buksan dito, buksan dito. Kay Sakmo, dahil Aling Maliit. Sa Aling Maliit ay ano. Bibili na lang na, ay tamo.
Paano na, paano?
Arigal! Aling Maliit! Aalis kami ng mama! <laughs> Aalis kami ng mama. Aling Maliit, marito ka. Ay, nakabihis na kami. Yun ang mama, nakabihis na rin mama. Ayun, oh, yun. Nakabihis na rin. Kahit naulan, naalis kami. Marito ka kasi. <laughs> Iwan ka, iwan ka namin.
Oh, bilhin niyo na lang kang Barbie.
Ano, ano?
City Mart.
Barbie?
Oo. Sa City Mart.
Okay lang na iwan ka, hindi ka kasama namin.
Oo.
Bakit? Ba't okay lang sa'yo?
Basta bilhin niyo na lang akong Barbie.
Ayaw ko nga.
Ala!
<laughs> Ayaw mo. Hindi ka naman kasama. So, hindi ka namin mabibila ng mama. Di ka ma? Ma? Mabibilan daw. Bibilan o hindi? Sakmo! Bibilan ba si Aling Maliit? Hahana?
Ako din.
Sino ang binibibilan?
Sakmo!
Aling Maliit ka, bibilan ka ba?
Ha?
Bibilan ka?
Oo.
Hindi, ayaw ko nga bilhan ka ng Barbie. Kasi hindi ka naman kasi ano, maganda.
Alo!
Si Sakmo kasi maganda. Si Sakmo na lang ibilan namin.
Ala, pangit yun.
Ah, bye-bye.
Malaki din.
Sakma, ikaw na lang ibilan ko ha. Sakma. Ha? Ikaw na lang.
Sana lang.
Oh, <laughs> ba't ka nagagalit? Bye-bye. Bye, Aling Maliit. Alis na kami ng mama. Oh guys, ayan, paalis na kami ng mama. Grabe, signal number 1 sa Batangas ngayong araw na ito. At yun ang mama for the go. Ma, ano bibilin mo sa bayan, ma?
Bibili ng damit pang graduation kay Heart.
Yan, bibili daw nga ma na susuotin sa graduation ni Heart kasi ang graduation ni Heart ay sa May 30 na, di ka ma?
Oh, the first time makaakyat man na sa school.
Napakalapit na. Ang mama sasama kay Heart sa stage, guys. Tara guys, samahan niyo kami pumili ng susuotin ng mama sa graduation ni Heart at mabibilin ka natin sa Aling Maliit ng Barbie.
Oo, bilan mo.
Hindi, kunwari ma, sa Aling Maliit ang bilhin natin pero si Sakmo lang, kay Sakmo natin bibili.
Kay Sakmo may bibigay.
Ah.
Iiyak din.
Iiyak na naman si Aling Maliit, guys.
Alis pang dalawa sa city mo.
<laughs> Let's go, guys. <laughs> Grabe ang putik ng daan, oh. Tingin mo, maiiyak si Aling Maliit.
Iiyak yun, nakaw. Ang bibilan mo si Sakmo, hindi siya. Siya ang may bili.
Ah, sige. Paiyakin natin guys si Aling Maliit. Bahala ka ma, ikaw may sabi ha. Ala, natumba na yung ano.
Saan?
Yan oh, tumba siya oh. Yung manggahan mo, oh, natumba. Yan oh.
Ay, oo nga.
Natumba yung manggahan guys oh.
Malakas kasi ang hangin, natumba siya oh. Sa inyo ba guys, may natumba rin mga ano, mga halaman, puno, ganun. Nagbaha ba sa inyo? Sa amin kasi hindi naman siya nagbabaha. At dahil malakas nga ang ulan, ayan, nagpatila muna kami sa bahay na are. Makikisilong muna po. Tingnan nyo, sobrang lakas ng ulan. Anong signal ba sa inyo? Let's go guys.
Naalis ang gabok sa paa.
Ang putik pa din. Sabi nyo guys dati, gusto nyo nang maulan. Ayan, binagyo tayo. <laughs> Lord, sabi namin, ano, konting ulan lang, pero bagyo ang binigay mo. Pero thank you pa rin, Lord, sa panibagong araw.
Utoy, bumili ka naman.
Ayan, naglalakad na nga pala kami guys. Grabe, napakalayo ng nilakad namin. Grabe, sobrang putik ng paa namin. Kaya naghinaw kami sa may drum na tinutuluan ng tubig ulan. Tingnan mong mama, naghihinaw din kasi maputik talaga ang paa namin eh. Mapakibilisan naman, joke lang. <laughs> Nga pala, thank you Lord sa lahat ng blessings. Ayan na guys, nag-aabang na nga pala kami ng jeep din sa may kanto namin. Tapos maya-maya pa lang, eto na yung jeep oh. Basta kayo ha, keep safe sa lahat. And God bless na rin. Nakarating na nga pala kami ng mama sa Bauan. Dahil sa 30 na nga ang birthday ni Heart, ayan, pipili daw siya ng gagamitin niya. Ang bibilihan niya nga daw pala ay semi-formal ang susutin. Ayan, canvas-canvas muna kasi mahal talaga. Maghahanap kami ng mura pero magandang quality. Ganun naman talaga, diba? O, mapili ka muna dyan ha. Balikan na lang natin kung mas maganda at mas mura yan. Guys, kapag namimili kayo, anong una niyong tinitingnan? Sa amin kasi presyo. Pero in fairness ha, ang gaganda ng mga damit din eh. Tapos ang gaganda pa rin ng tela. Pero mama, mag-canvas muna kasi tayo. Ayan, may napili nga palang mama dito. Gusto niya daw ng kulay pero para sa akin okay lang naman. Kaya binili na lang namin, di ba ma? Thank you tita, 250 namin siya nabili. Tapos naghahanap na nga rin pala kami ng Barbie para kay Aling Maliit. Ang gusto daw niya ay may lutuan. Kaya ang hirap maghanap, grabe. Maya-maya na lang kayo maghahanap guys. Kasi maghahanap pa kami ng susuotin para sa mama namin eh. Wait lang. Eto na nga, namimili na nga palang mama din eh. Tapos sabi ko ako na lang pipili kasi ang bado niyang pumili ng mga kulay. Pang matanda talaga ang kulay na pinipili niya. Kaya sabi ko, ma, ito na lang sukatin mo, mas bagay pa sa'yo. Nagustuhan din pala ng mama ang pinili ko para sa kanya. Tapos bibili rin kami ng sandals para sa kanya. Yung babagay sa pantalon tsaka damit. Feeling ko ito talaga yung bagay sa kanya oh. Ang ganda tapos parang mayaman tingnan. Habang naglilibot nga pala kami, nakakita kami ng malaking Barbie dito. Okay.
Jurel, si Jurel.
Bili natin si Jurel.
Yung maliit lang.
Yung maliit lang.
<laughs> Ka-cute.
Ito oh, maliit oh.
Ayan. <laughs> Magkano yan?
Kay Jurel. Itong maliit para meron siyang ano.
Yan ang baby.
Isa lang. Tapos kay Sakmo, wala.
Wala, ito salon ano man lang siya, share.
Ah, sige. Share na lang sila ni Aling Maliit. Okay na na.
Mm-mm. Ito kasi nila
Ang laki. Tingin nga ma, gaano kalaki ma? Yan, mabubuhay yan tuwing gabi. <laughs>
magaganda.
Laki niyan ma. Ba, laki.
Ang laki.
<laughs>
Makatuwa yun. Laki-laki.
Ayan, tapos na nga pala kami mamili tapos pumunta kami para mag-grocery naman. Grabe naman ang mama, daming kinukuha dito. Pero okay lang, minsan lang naman eh, di ba? Hindi naman para sa kanya, para sa mga kapatid ko din naman to eh.
Diabetes.
Matara, ito ko sinasabi ni Aling Maliit, oh. Yan oh, yan.
Alin?
Yan, mahal na mahal na yun, oh.
Ah, kasama daw ng
Taran. Ayan, pauwi na nga pala kami. Pero wait lang, nagugutom talaga ako. Tapos gutom na rin ang mama, kaya kumain na rin kami dito sa may Chowking. Hala, makikita na naman to ng mga kapatid ko, maiinggit na naman ng mga yun. Huwag yung sasabihin na secret lang natin to ha. Maya-maya pa nga lang guys, ay pauwi na nga pala kami. Nagtricycle na nga pala kami para mabilis kayo makauwi. Tapos ayan, sinalubong kami ng mga kapatid ko.
Kuya, laki ng manika ni Alay saan?
Kay Aling Maliit, oh, kasing laki niya.
<laughs> Payong
Maliligo ako ma.
Sobrang laki.
Ah, hindi, ganyan lang.
Oo.
Laki. Yung sama yung sama, yun, sama.
Payong kuya. Oo.
Yung sama, dalhin mo.
Lakad kayo.
Yan. Guys, nasa bahay na kami. Ito si Hana, oh yan. Hana. Sana all. Aling Maliit! We're back.
Aling Maliit!
Aling Maliit, nandito na kami. Sakmo! May binili kami sa Sakmo. Magugustuhan mo. Kay Sakmo, binili namin Sakmo.
Nandun.
Sakmo ah, buksan mo dito.
Kasi ang ganda.
Oo. Ito ka ah.
Oh, sako iyo.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ganda.
Dito, buksan dito, buksan dito, buksan dito. Kay Sakmo, di Aling Maliit. Sa Aling Maliit ay ano.
Dito lang.
Bibili na lang na, ay tamo. <laughs> Ano ga?
Yan.
Bibigyan na lang si Ali
<laughs>
Oh, Liza, bubuksan ko na.
Yan, no, laki.
Buksan na, buksan, buksan mo.
Ala, ang laki!
Ah. Oh, buksan.
Laki, oh. Laking Barbie.
Oh, di ba? Oh, Aling Maliit, ah! Aling Maliit, meron kang Barbie dito, makuha rin sa Barbie ni Aling Maliit. At least meron sa Aling Maliit na Barbie, binili na namin. Manang saan yung Barbie niya?
Nandito.
Ito yung ano, yung kanya, ano, yung lutuan.
Ay.
Aling Maliit, ah, Barbie mo, ah.
La Barbie mo, Liza, oh.
Ba't ka ayaw mo ng maliit? Oh, di ka, Erika, oh.
Ang hirap.
Di ba gusto mo maliit na Barbie? Ay, ito. <laughs>
Laki!
Sinainak na naman eh.
Oh. Yan, di ba, Barbie?
Hala! May ano na ako, may ano na ako, may maayusan na ako.
Oh, kay Sakmo pala tong Barbie. Sakmo, bakit sa'yo ang Barbie?
Dahil maganda ako.
Oh. <laughs> Ay siya, pumalito ka kasi para mapasaya ang Barbie na malaki. Bilis.
Hindi naman kisak mo iyon ini.
Oh. Ang laki, oh.
Iyo to, Liza.
Oh, di ba ang laki, di ka, oh.
Hala, may maaayusan na akong buko.
Ayos niya ni Eliza.
Ayusan namin to.
Kay Aling Maliit. Ito yung baby niya. Ito yung baby niya. Si Elsa.
Baliktad. Baby, ah, yun naman na rin.
Ah.
Niloloko ka lang ni Kuya.
Tara, ayusin na namin to.
Maling mo si Aling Maliit mo. Lagi na yung lagi kinaiyak ng mga.
Lagi mo lang pinaiyak.
Sabi mo, bigyan natin isak mo muna. Bigyan mo na isak mo.
May house niya to.
Oh.
Yes, may luto-luto.
Oh, yan ga, bilis na. May luto-lutuan, oh.
Niloloko kasi ninyo yan.
Hindi ha. Ano ga ma, hindi ha. Aling Maliit, ay sak mo. Ba't ka naiyak? Huwag kang umiyak.
Kaganda niyan, ay.
Ah, kaganda ng Barbie ni Aling Maliit.
Tutoy, paano yung pagpatunog?
Pindutin mo ata dito. Oh.
Ah.
Oh, natunog siya, oh, natunog, oh. Oh.
Ay, laki.
Oh.
Natana, paano na? Paano na, arte? Ah, paano na, paano na?
Arigalit ka, oh, malaki, oh, kasing laki mo, oh.
Luto-lutuan mo.
Ah.
Ay, luto-lutuan mo pa, binili ni Kuya.
Oh.
Paano na?
Oh, ito na. Hindi naman ito kay mo. Saka bigay mo na. Sa kanya.
Oo.
Oh, atin to.
Oh, kinakantahan ka na. Iyo yan lahat.
Oh.
Iyo lahat yan.
Oh.
Tayo na, tayo na.
Oh.
Dito pala.
Oh. Kinakanta na, oh. Diyan masisira na. Wala na, masisira na. Ang Barbie, sige.
Huwag mo sila ng kahon at dyan ilalagay. Huwag mo.
Mapalda mo sa Aling Maliit man ang ganito yung dress.
Oo.
Para same sila.
Ma, house to.
O, sa'yo naman to, oh. Joke-joke lang yun. Gino-joke lang yun. Oh.
Kahon. Okay, tayo.
Ah.
Bilis na, tumayo ka na. Shaka, bibigay ko to kay Jurel. Bahala ka.
Tsaka ito may luto-lutuan pa tayo.
Ah.
Paano?
Ah.
Iyo naman yan. Paano, paano?
Yeah.
Iyon naman yan, oh. Ito ga, house niya.
Ah. Oh, yo.
Ang house niya. Oh, ang
Oh, yan na.
That may house.
ganda.
Wala namang house.
Ang house niya.
House niya yan, oh.
House niya to. Dito mo to lalagay lang. Tatayo niyo dyan.
Tatayo yung manika mamayang gabi.
Ah, Aling Maliit, ah. Aling Maliit, ah. Yeah. Yan, ito lang.
Ano?
Kasing laki, oh. Kasing laki mo siya.
Kalahati mo na.
Diba? Ito kay Jurel ito.
Alo?
Kay Jurel yung maliit, binili ni Kuya.
Ay, kay Jurel ito maliit.
Aming tulo-tulo to ah.
Binili ko ito kay Jurel. Tsaka may lutuan yan.
Yan, iyo yan, luto-lutuan.
Tsaka itong Barbie na malaki. Ah, Aling Maliit, hawakan mo na.
Paupuan natin si Barbie.
Ano si Elsa?
Oh, yeah!
Mahal yan.
Magkano yan?
Kaya pala dumating si Elsa dito.
<laughs> Oo, si Elsa.
Tara,
Elsa, oh. Yan, yan may luto-lutuan, oh.
laro kami ni Alaysa.
Saksak mo walang ano Barbie.
Lalaro kami.
Okay lang masak mo na wala kang Barbie.
Hati kami doon ni Alaysa.
Oh, hati pala kay Aling Maliit dyan. Ah, hatian na ba si Isak mo? Ha?
Mahirap.
Hatian mo. Ito, dito natunog siya. Dito.
Dito o yan.
Ang ganda ng buhok.
Oh, di ba? Na ano siya, di ba? Oh.
Parang buhok ko eh.
Ang ganda, ang ganda ng ano ni Aling Maliit, ng Barbie niya.
Kukuitan namin yan. Ay. Paupuin natin to.
<laughs>
Oh, di ba Aling Maliit nga? Oh, ganda ng dress ni Aling Maliit. Magkamukha na kayo ah. Ay, tawa-tawa din naman eh.
Gargahin mo, be. O patayo.
Kare-kare na bilis na. Tinan mo nga kung magkasinakad kayo.
Lang. Oh, patayin natin.
Patayin mo. Oh, tumayo ka na Aling Maliit.
<laughs>
Ay, hindi. <laughs> Oh, di ka.
Matangkad pa din si Alaysa.
Kaganda.
<laughs> Oh, yan. Ano sabihin mo, Aling Maliit?
Thank you.
Sige, <laughs> ba't ka umiyak?
<laughs>
Ba't ka umiyak muna?
Wala.
<laughs> Ang ganda ng Barbie na Aling Maliit, guys. Oh. Thank you guys sa lahat ng sumusuporta sa amin nila Aling Maliit. Sakmo. Ano, sakmo na sabihin mo?
Thank you, supporta.
Ay, ganito na.
Yan. Oh, yan.
Tama niya, 5, kulang ko lang 500.
Oh. Diba? Oh, ang ganda ng Barbie na Aling Maliit. Ah. Oh, yan.
Susuklayan.
Maliit, anong pangalan ng Barbie mo?
Hindi. Hindi ko alam. Barbie na lang.
Ano?
Guys, sa tingin niyo, tanungin niyo mo sila kung anong gustong pangalan.
Oo nga. Guys, anong gusto niyong pangalan dito sa Barbie namin?
Ah, ano, tanungin mo Aling Maliit.
Ano, Charles? Si Eliza. <laughs> Ang akin, suggest ko ano?
Ano, <laughs> bungi naman. Umiyak ka naman eh.
Suggest ko dito sa, ano, dito, suggest ko sa pangalan nito, ano, Princess Alexa.
Ah, Alexa, Alexa.
Yon, Alexa.
Guys, anong gusto niyong pangalan, guys? Mag-comment nga kayo.